Buenos dias, damas y ng Zamboanga City Mayor John Dalipe. Kukumustahin lang natin at habang may mga papeles tayo sa bagong building na tinatayo natin na pina-follow up. Kasi dumami na yung building sa East Zamboanga Business and Events Place. Medyo yung transformer na nilagay doon ay nakulang na. <laughs> So marami ng establishment doon sa business complex natin, kaya kailangan ng panibagong transformer. Kaya sabi ng power distribution company dito, kailangan na kausapin ulit si Mayor ukol dyan. So yan, habang nag-antay tayo kay Mayor kasi may event pa dito <clears throat> ng mga pulis, kapulisan, yun, ibabahagi muna natin sa inyo yung nangyaring dinner, ha? Dinner, biglaan dinner, ha? Kung maalala nyo, itong mga dinner ni First Lady Liza Araneta Marcos ay nangyayari tuwing may major development sa bansa. <laughs> At last time nag-dinner sila with the senators ay yung natanggal nga si Miguel Zubiri as president at napalit siya ni Chiz Escudero. Ito yung parang pinapakita ni Liza Hontiveros na siya talaga, ni Liza Marcos Araneta na siya talaga ang may control sa or sila mga Marcoses ang may control sa Senado at Kongreso. Kung gusto, sinong gusto nila mamuno ng Kongreso at Senado, dapat bata nila. So, yun. Kaya nagpakitang gilas si First Lady Liza Araneta Marcos, kaya nag-dinner sila. At ngayon, ganito rin ang interpretasyon natin. Ganito rin interpretasyon natin. Kaya biglaan, <clears throat> sorry, biglaan na pinipigil ko kasi yung boses ko. Nandito tayo sa labas ng mayor's office or sa waiting area. So, kaya rin nag-dinner si Risa Hontiveros on the day na meron na, ano, si Liza Marcos on the day na may rally yung INC, Iglesia ni Cristo, is because she is trying to send a message. Tingnan natin yung picture nila ng dinner, ha? She is trying to send a message na Wag niyo kaming takutin ni President Bongbong Marcos. Dahil kung gusto namin ituloy yan impeachment, kaya ko yan ipasa sa Senado. So ito ang medyo good news sa atin kasi parang una naisip ko na ito na nagpapakitang lakas si <clears throat> Risa Onti, si First Lady Liza sa pag-hold ng dinner sa mga senator. Pero with the declaration of Juan Ponce Enrile na tinututulan niya at kinukontra niya itong pang yung pressure, ha? Pagpakitang pressure ng Iglesia ni Cristo sa Malacañang at sa Kongreso dito sa rally nila at na obvious talaga na back up nito ng mga Duterte, back up ito ng mga Duterte forces or pro-Sara forces. So, ang ginawa ni Sara, nagpakita rin siya, ni Liza, sorry, parati ako. Nagpakita rin si First Lady ng kwan power niya, ha, ng werpa niya, where over the senators. Kumbaga parang sinasabi niya, si Imee lang ata hindi na-attend kasi wala doon natanggap na invitation. Parang sinasabi ni <clears throat> Liza Marcos na sige, mag-rally na mag-rally kayo. Pero kung mapunta na tayo sa impeachment hearing, kontrolado ko ang Senado. Kaya ko itanggal si Sara Duterte. O, tingnan natin. Hinanap ko yung picture. Ha? Mahirap talaga. Ayan, ayan. Oh. Another picture of the dinner ni <clears throat> Risa, ni First Lady. O yan, pati mga asawa. And curiously, it happened during mismo sa on the day na or on the night last 13 Monday, on the night na nag-rally yung mga Iglesia ni Cristo. So to me, alam nyo, kami, I'm talking about this from the point of view of a political campaign manager and also a public relations expert and a campaign tactician. Kami, hindi namin pinapagawa ng aksyon ang mga kliyente namin ng mga politiko o maging asawa man nila kung walang message ito na binibigay sa tao, lalo na kung pinapublicize namin ito. Meron nagtanong kung nandito daw si Robin Padilla, tingnan natin. Andito si Tol Tolentino, si Lapid, andito si Robin Padilla. Andyan si Robin Padilla. Yung naka, as usual, bastos parati ang damit. Yung iba naka-suit, siya naka-jacket lang. Yung naka-itim, yung parang may sticker pa. May sticker pa sa chest niya. Andyan si Robin. Ang wala lang daw dyan si Kwan. Ang wala lang daw dyan si Imee Marcos na alam naman natin na talagang Kwan talaga, kalaban mortal talaga ni First Lady Liza Marcos. So andyan si Robin, andyan rin si Migs, andyan, si Coco, si Alan Peter Cayetano, si Jinggoy, si of course si President Chiz Escudero, Senate President Chiz Escudero, si Jinggoy Estrada, si Villar, Senator Villar, Mark Villar, TESDA, si Joel Villanueva, si Raffy Tulfo, si kahit sinabi niya pabor siya sa rally ng Iglesia ni Cristo, nandyan rin si Sherwin Escudero, si Tol Tolentino kahit umattend ng rally ng Iglesia ni Cristo, ibig sabihin binobola lang ni Tol Tolentino ang mga Iglesia ni Cristo sa pagpunta roon. Anda rin si Lito Lapid at si Bong Revilla. Yun, na hindi ko lang nakikita si Bato. Hindi ko nakikita si Bato. Dali. Tingnan natin yung lista ng kwan, lista ng GMA7. O, ibasa natin yung lista ng GMA7. Ang umattend at mga asawa niya, Senator Bong Revilla, Lito Lapid, Francisco Tolentino, Sherwin Gatchalian, Raffy Tulfo, Joel Villanueva, Mark Villar, Jinggoy Estrada, JV Ejercito, Cynthia Villar, Pia Cayetano, Alan Peter Cayetano, Aquilino Pimentel III, Juan Miguel Zubiri, Loren Legarda, Nancy Binay, and Robin Padilla. Ang wala lang, as expected, ay si Bong Go at si At si Bato de la Rosa at si Senator Imee Marcos na sinabi na wala siyang nakatanggap ng imbitasyon. So in short, <laughs> tatlo lang ang wala. Kaya kasi ganito yan guys, eh. Hindi ko lang ito, busy lang ako kanina kasi paalis na nga tayo ng bahay kanina. O wala si Risa Hontiveros, wala si Risa, o apat wala. Buti naman, neutral si Risa. Parang kay VAD, ha? So ganito yan. Una, nung pumunta si Kwan, kasi dalawa pwede mo i-interpret sa dinner na yan eh. Pwede mo i-interpret yan na pinapunta ni First Lady Liza Araneta Marcos ang mga senator para ipakita na okay, suporta kami sa INC at lahat ng mga senator hindi rin iboboto sa impeachment kung umabot man sa Senado. Pwede yun isang interpretasyon na parang pakitang kuwan nila, message sa INC na suporta kami sa inyo, solid kami, solid kami, hindi namin i-impeach si Vice President Sara Duterte. Pero kung ganyan ang messaging ni First Lady, sana pumunta dyan si Imee Marcos. Sana pumunta dyan si Bato de la Rosa. Sana pumunta dyan si Bong Go. Eh bakit hindi sila pumunta? Or baka ba hindi talaga sila naimbitahan? Dahil ang dinner na yun ay talagang message sa Iglesia ni Cristo. Sige, magrally kayo hanggang gusto nyo, hanggang mapumuti yung uwak. Sige, ha, magrally kayo na magrally. Mag 10 million, 20 million kayo dyan. Pero in the end, ako ang hawak, kami ni Marcos ang hawak ng Senado at kung gusto namin kayo i-impeach, kung gusto, kasi nakikita natin ngayon para pa ganon-ganon. Kung gusto namin kayo i-impeach, kung hindi gusto namin i-impeach si Sara, ma-impeach namin. Kasi hawak namin yung majority. Ilan lang naiwan sa inyo? Si Bato, si Bong Go, at saka si Imee. Kahit si Robin pumunta. So, <laughs> di ba? Kahit sabi pa niya sa rally ng Iglesia na she will vote daw for the impeachment. Pero pag ganun-ganon kasi yan si Robin minsan eh. So, bakit pumunta siya dyan? So, sa tingin ko talaga, kaya yung mga hindi pumunta, wala dyan yung mga talagang Rabid Duterte at Rabid Sara Duterte supporters dahil ito ay parang kwan ito, parang pagpakitang gilas ni First Lady Liza na hawak pa niya yung Senado at kaya related ito doon sa vlog natin kay Presidential Legal Advisor na si Juan Ponce Enrile. Kasi 'di ba sabi ko kanina, on the surface mukhang nag-aaway, may away si Enrile at saka si Bersamin at saka si Marcos na sinasabi patay na yan impeachment. Pero on the other hand, isipin nyo, gagawin ba yan ni Enrile na walang go signal ni Marcos? Hindi kaya ito rin kay Enrile na lang inutusan? Kunwari, si Bersamin at si Marcos laban sa away, ayaw nila yung impeachment, hindi nila sinusuportahan yung impeachment, pero pasalitain nila si Enrile na banaupakan rin yung INC. At kumbaga pro-impeachment si Enrile. So sa tingin ko ito, scripted ito, scripted. Either ang pwede na natin masabi dito, kasi kung talaga nag-aaway na or magkasalungat na yung opinion, contrary na yung opinion ni Enrile at ni Presidente at ni Bersamin, the next thing for Enrile to do is to resign. Or kaya tanggalin na siya ni President Marcos as Presidential Legal Advisor for lack of trust. Kasi nawala na ng trust sa kanya ni Marcos. Kasi ngayon binabanatan na niya yung INC. Yung INC. So ayaw lang ni Marcos awayin directly ang INC, kaya pinatira niya si Enrile sa INC. Pero yan pa rin ang, kasi parang nainsulto rin si Marcos na parang pinipressure siya ng INC. So gano'n rin ang ginawa ni First Lady Liza na nakakainsulto yan sa kanila. Kaya biglaan tinawag siya ng dinner, parang show of force rin. Kung nagso-show of force ang Iglesia ni Cristo, nag-show of force rin si First Lady Liza Araneta Marcos na kaya ko rin kayo. Kaya ko kayong tablahan, ha? <laughs> Ganon. Parang ganon yun. Kaya nung sinegundahan ito ni Enrile, yun, mas lalong bumuo yung conclusion ko na baka may chance pa tayo sa impeachment. Baka naman pinaglalaruan lang ni dinadaan lang sa script-script, ha? Kasi dalawa ng interpretation natin yan eh. Either masyadong duwag, masyadong takot, masyadong walang buto itong si President Bongbong Marcos at takot na takot sa INC.
Ha? O takot na takot kay Sara, or he is very Machiavellian in the sense na he is a good political player. Hindi niya pinapakita ang alas niya. Hindi niya pinapakita ang aksyon niya, ang nasa utak niya. Kunwari, galit siya sa impeachment, pero talaga naman ay talagang pro-impeachment siya. At pinakita niya yun sa pinakita nila yun ni First Lady Liza nung nagkuan sila, nung nagkuan sila, nag dinner sila with the senators at pinakita rin nila yung true stand ng Malacanang nung nagkuan sila, nung meron dumating councilor na kaibigan ko. <laughs> Hindi ko na lang nag-greet ba? <laughs> Mas lalo maantala, <laughs> ma-distract yung discussion natin. So yan. <laughs> Okay, kaibigan ko yun. Councilor rin dito. Jimmy Villaflores. Okay. So yun, doon nila pinapakita. Ayun, may kwan lang, binibigay update lang tungkol sa papeles namin. So yun, tulad ng sinasabi natin na pwede itong sinabi ni Enrile at ito yung nabinanatan yung INC at saka naman itong dinner ni Liza, First Lady Liza, on the date nag-hold yung hearing yung INC. Pwede rin itong pagpakita ng sign na buhay pa ang impeachment. Sana naman, sana naman ganito. Sana bigla na lang this week or next week magulat na lang tayo may nag-file ng fourth impeachment at 103 senators ang congressmen ang nag-endorse niyan, ang nag-sign niyan. So sana ganyan, sana ganyan. So this gives us hope. Sana, sana. This gives us hope na baka buhay pa ang impeachment. At pinaglalaruan lang ni Marcos, kunwari siya at saka Bersamin, laban sa impeachment, pero ito si Enrile, pabor sa impeachment at binanatan yung Iglesia ni Cristo, at si Liza Hontiveros naman, si Liza Araneta Marcos, nagpakita through the dinner with the senators na ang wala lang doon ay mga pro Duterte, mga very very loyal pro Duterte senators, at pinakita na sa amin ang Senado, kung gusto namin ituloy ang impeachment, makukuha namin yung sufficient votes to impeach Sara Duterte. O, yun lang guys. Sige, balikan ko muna. Baka lalabas na si Mayor. So, thank you very much. Balikan ko muna <laughs> yung mga bagay-bagay dito sa Zamboanga City Hall. Mucho y mas gracias a todos. Sana nga may maganda mangyari. Let's wait for it. So, thank you very much for watching and see you in my next vlog.